Ba?
Mama.
Para masigtas, mas may trabaho at solid.
Mukbang tayo, mukbang. Bali, repolyo, ginat-an, with chicken.
Bye-bye! Quiet!
Di ta ka, ano, maghalay ka, ang damo-damo ba na eh.
Hey.
Hindi pwedeng magtagal si Tanggol dito. Paeng, kailangan may gawin na tayo.
Hindi ko mo ito alam, isa.
Tawagan natin ang pamilya niya.
Sabad sa akun nga dong, eh.
No.
Magkano ba hihingin mo, Papo?
No.
30 million?
Boy, boy.
Sa yaman ng taong yan.
Be quiet.
Lang sa kanila yan. Importante, meron tayong pampiyansa kay Maki. Meron na rin tayong puhunan sa pagbabagong buhay natin.
Dala-dala ko ba? Batuta.
Eh, di takutin natin sila. Baka magdadala sila ng pulis, may masamang mangyari kay Tanggol.
Gata.
Paeng, hindi natin kilala ang mga taong yan. Baka tayo ang mapahamak.
Kinakabahan din ako sa gagawin natin, Paeng.
Ako rin naman, Gracia.
A nice coconut taste, eh?
Kailangan siguraduhin natin na hindi tayo maiisa. Dapat paghandaan natin ang pagkuha sa pera para hindi tayo mahuli. Kailangan maging mas tuso tayo sa kanila.
Nabusog na ko.
Ikaw na muna magpakain kay Tanggol. Ha?
<laughs>
Franco, ihanda mo lahat ng mga sasakyan natin. Kunin mo lahat ng mga tauhan natin. At ihanda mo lahat ng mga armas na meron tayo. Save our son. Tama si Marites, Ramon. Huminahon ka. Mabilis sa ating paghanap kay Tanggol kung hingi ka ng tulong kay Roberto. Kay Roberto? Mag-aaksaya lang tayo ng oras, Papa. Hawak nila ang buong kapulisan. At baka may balita sila tungkol kay Tanggol. Good for nothing bastard. Hingi ako ng pabor sa kanya? Nanganganib ang buhay ng anak mo. Oras ang kalaban natin dito.
Ano naman, Ramon, makinig ka na kay Don Julio. Para sa kaligtasan ni Tanggol.
Kaligtasan ni Tanggol.
Busog-lusog.